Muling umusbong ang intriga sa social media matapos umalma ang aktres na si Kim Chiu laban kay Senador Rodante Marcoleta. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko na isa si Marcoleta sa pinakaaktibong nagtulak noon ng pagpapasara ng A B S C B N, isang pangyayari na tumatak hindi lang sa industriya kundi lalo na sa personal na buhay ng maraming artista, kabilang na si Kim na nagsimula at lumaki ang career sa naturang network. Kaya naman nang maglabas siya ng maanghang na pahayag sa X noong September twenty-three, hindi nakapagtataka na agad itong umani ng matinding reaksyon mula sa netizens. Sa kanyang post, diretsahan niyang inilarawan si Marcoleta bilang isang taong laging galit at palaging naghahanap ng kaaway. Aniya, ito raw mismo ang naging dahilan kung bakit walang pagdadalawang isip ang senador na itulak noon ang A B S C B N shutdown. Sa punto ni Kim, ang ganitong klase ng ugali ay tila paulit-ulit na nagiging bahagi ng mga aksyon ni Marcoleta sa politika at para sa kanya, ito'y sumasalamin ng mas malalim na problema. Ang paulit-ulit na pag-iral ng ga at panunupil na nakakasagasa sa kalayaan ng media at sa kapakanan ng mga karaniwang mamamayan. Hindi nagtagal at binura ni Kim ang kanyang post, ngunit gaya ng inaasahan, mabilis itong nakuna ng screenshots at kumalat sa iba't ibang platform. Ang dating simpleng post ay naging pambansang usapin. Patunay kung gaano kabilis tumalab ang mga salita kapag isinulat ng isang kilalang personalidad. Sa kabila ng kanyang pagbura, naiwang bukas ang pinto ng debate. Tama ba ang kanyang naging tirada? O dapat ba niyang ipinahayag ito sa mas pribadong paraan? Sa kanyang na-delete na post, nag-iwan pa siya ng panalangin na sana ay dumating ang hustisya at magkaroon ng pananagutan ang mga nagkasala. Para kay Kim, panahon na raw upang matapos ang paulit-ulit na kasinungalingan at pang-aabuso. Ang kanyang panawagan ay hindi lamang laban kay Marcoleta, kundi tila para na rin sa mas malawak na sistemang kanyang kinakatawan. Ngunit ang mas intriguing na bahagi ay ang mismong pagbura ng post. Marami ang nagtanong, natakot ba siya sa posibleng backlash mula sa mga taga-suporta ng senador? Mayroon bang pressure mula sa mga taong malapit sa kanya o sa industriya? O ito ba ay taktikal na desisyon upang maiwasan ang mas malaking eskandalo?
Ang mga espekulasyong ito ay nagbigay daan sa iba't ibang interpretasyon, kaya't lalo lamang nagliyab ang interes ng publiko. Hindi rin nakatakas si Kim sa samut-saring reaksyon ng mga netizens. Ang ilan ay todo suporta, tinuturing siyang boses ng mga empleyado at artista na naapektuhan ng shutdown at hinahangaan siya sa kanyang tapang na muling magsalita laban kay Marcoleta. Ngunit marami rin ang bumatikos. Sinasabing wala raw karapatan ng isang artista na magdikta sa politika at na mas mabuting manahimik na lamang siya kaysa muling umungkat ng sugat na para sa iba ay matagal nang natapos. Ang eksenang ito ay nagsilbing paalala na ang kalayaan sa pagpapahayag ay may bigat at may kasamang responsibilidad. Kapag isang kilalang personalidad ang nagsalita, hindi lang basta opinyon ang dala nito. Maaari itong magpalakas ng kilusan o kaya nama'y maghatid ng pagkakahati. At sa kaso ni Kim Chiu, ang simpleng post na iyon ay naging mitsa para muling mabuksan ang usapan tungkol sa papel ng mga mambabatas sa pagsikil sa media at sa kapangyarihan ng mga artista bilang mga mamamayan na may boses din sa lipunan. Sa huli, nananatiling palaisipan kung bakit bigla niyang binura ang kanyang mensahe. Ngunit ang epekto nito ay malinaw. Muling nagising ang diskusyon, muling lumutang ang pangalan ni Marcoleta at muling ipinakita ni Kim na hindi siya takot ipaglaban ang kanyang paniniwala. Kahit pa sa gitna ng isang mundo kung saan ang bawat salita ay may kakambal na intriga at peligro.